Hello guys! Ay, mag-ano tayo guys ng tulingan. So ayan guys, meron tayong dahon ng saging dito guys. Ayan. Meron tayong dahon ng saging. Ayan. Ang laki ng dahon ng saging natin guys. So ito na rin ating isda guys. Ayan, ating hugasan. Sasalansan natin dito guys sa taba ng baboy guys. Nasa kaldero. Ito yung kaldero guys. Malaki-laki din yan guys. Ayan. Salansan lang natin yung ating mga isda guys. Ayan, ano ko siya ng running water guys. Sasalansan lang natin dito. Yan lang siya guys ang gagawin natin. Make sure guys is pirat na pirat siya. So ayan guys ang ating isda. So ayan, mag-ano tayo guys ng tubig. Pang tubig natin mamaya guys. Ayan. Habang nag-ano tayo ng tubig guys, lalagyan natin siya ng asin. Ayan, lagyan natin siya ng asin guys. Asin. Lagyan natin siya guys ng half tablespoon lang guys. Simple lang guys, ganyan ang gagawin natin. Tapos pag lumambot na siya guys, saka natin siya lalagyan ng gata, saka mustasa guys. Depende sa inyo guys kung gusto nyo ginataan or sinaing lang. Ayan, lalagyan natin siya guys ng pampalasa. Alam nyo na guys kung ano yan. Sa mga nakilala ng pampalasa na to. Ayan guys, hindi natin muna lalagyan ng bawang guys. Mamaya natin siya lalagyan. So ayan guys, lalagyan natin siya guys ng 3 basong tubig. Ayan guys. Make sure guys na yung kanyang ano.
Yan. Hindi nga yan. Ha? Oo.
Ayan guys, nakadalawa na tayo. Isa pa. Bago siya natin isalang sa kalan guys. Ayan, patay natin tubig. So ayan guys, lalagyan natin siya ng 3 basong tubig guys. So ayan, sasalang na natin siya guys dito sa ating kalan guys. Lilipat natin muna yung ating niluto kanina. So ayan, sasalang lang natin siya dito guys. Ayan, medyo makalat pa yung ating lababo guys kasi tatapos ko na maglinis guys ng ating pinamili. Ating pinamiling isda sa baboy. Ayan guys, may baboy na sa ilalim yan. Ayan, nilakasan ko muna yung apoy guys. Para make sure guys is maluto siya. Kunin ko lang yung panakip kasi tinatatakpan natin siya guys. Ayan guys, meron tayong pantakip. Tapos pakita ko sa inyo mamaya guys pag naluto na. Yan lang ang pag-prepare ng isasaing na isda guys. Ayan guys, luto na yung ating sinaing na tulingan guys. Kumukulo na siya guys. Ayan guys.